Guys, sobrang init. <laughs> Dito na naman tayo. Kukuha tayo ng mulberry. Mulberry. Dami niyang bunga kaso ano, wala nang masyadong hinog. Nakukuha palagi. Kasi yung mga ama dito na nagzuzumba, nangunguha din sila. So, tingnan natin kay mama makuha tayong konti. Wow. Wala na masyadong ano guys, hinog. Nakabahan ako parang may uod. Dami niyang bunga kaso ano, wala na masyadong hinog. Nakaganyan talaga tayo kasi ang init. Pakita ko. Ah! Tusok pa yung mata natin. Pakita ko sa inyo yung mga bunga. Kita niyo sobrang dami. Nakita niyo yung view. Halos buong Maynila kita na. Andito tayo sa top, sa pinakataas. Asim.
Bye!